Hello guys, sa video na ito pag-uusapan naman natin itong bahay na sa murang halaga ay napagawa nila itong pangarap nilang sariling bahay sa halagang thirty-five thousand pesos sa sukat na ten by fourteen feet.
So dito guys makikita natin ito na yung pinakasimula sa pagkagawa sa bahay nila. Ang owner ng bahay na ito ay si Ma'am Charmaine. Congrats sa iyo ma'am, at ayon nga panibagong inspiring house na naman ito sa ating mga kababayan dito sa Pinas, na kung saan sa murang halaga ay kaya pala na magkaroon ng sariling bahay at napakaganda patignan, na masasabi natin dito na ito yung pinakasulit na bahay na pasok talaga sa ating mga budget. Ang sukat nga sa bahay na ito ay ten by fourteen feet, ang sukat naman ng lupa nila or lot area ay two hundred square meter. So nakikita natin ito kanina pagkatapos nila sinukatan nag-file na sila dito ng dalawang layer na hollow blocks. At bago nga pala muna nila ilagay itong mga poste nag-start muna sila dito mag-flooring. At dito na nga kinabit na itong mga poste, ang ginamit nga pala nila ay coco lumber. Maganda naman talaga ang coco lumber na kahoy guys, matibay rin ito at nakakatipid ka pa dito. So ayun na nga guys, nalagyan na nga pala nila ito ng trusses, pagkatapos dito kinabit na rin nila itong bubong. Ang ginagamit nga pala nila na bubong dito ay rib type colored roofing. Ito yung ginamit nila para matibay talaga yung bubong nila. Nalagyan na rin nila ito guys ng frame at division para sa dingding at sa ceiling, at ito nga nagkabit na sila ng dingding na kung saan plywood ang kanilang ginamit dito. Ayan, pininturahan na nila at dito nga pala sa kabila pinalagyan na rin ito ng dingding para gawin nilang living room. Bali provision sa bahay na ito isang bedroom at living room, wala pa po itong kitchen area at toilet and bath. Ito na yung pinaka-design at kabuuhan ng bahay, diba guys, napakaganda tignan at cute. So ito na nga makikita ang loob nito, ang ganda tignan sa loob, napaka-aliwalas at ang linis tignan, mas lalo pang gumanda dahil sa pintura. So ito nga yung buong nagastos nila ay thirty-five thousand pesos including labor and materials. So guys, dito talaga ako napamangha na pagkasya nila at kasama pa dito yung labor. Talagang napakasulit pa yung pagkagawa. So dito lang po, at sana nakakatulong itong video na ito para sa mga gustong magka-idea at ma-inspired. Maraming salamat po. God bless all. Subscribe.